Hi guys, so ngayon magtatagalog ulit tayo para maintindihan ng karamihan. Ayan, so ngayong araw nga, maggagawa kami ng bubong sa aming panibagong pwesto na nagtutulungan kaming magkakapatid, yung aking dalawang kuya at ako. So lalagyan namin ng bubong guys kasi sobrang init, nakikita niyo naman, di ba? Ang init ng pwesto na yan. So lalagyan namin ng bubong, pero gamit lang namin ay mga kawayan kasi medyo mahal yung mga bakal kung gagawin ng bakal, at kung kahoy naman ay may kamahalan din. At dahil tanghalian na guys, so manananghalian muna kami, kakain para may lakas pagbalik sa trabaho. So tapos na kaming kumain guys, yan na yung nagawa muna namin hanggang tanghali. So pagpapatuloy na namin ngayon. Yan, so lalagyan namin ng mga braces na para mailagay yung trapal. Kasi trapal muna ang gagamitin namin guys para mas mura siya. At wala pa kaming budget guys para gawin siyang yero na agad. So dito ako sumulay guys kasi titingnan ko yung distansya ng mga kawayan kung pantay. At syempre dahil oras na ng snack, so mag-i-snack muna kami. Habang nag-i-snack, kwentuhan, kwentuhan muna. Ayan, kain tayo guys. After na nga ng snack namin guys, so banat na ulit. At nilatagan na namin ng trapal kasi trapal nga yung aming gagamitin pambubong. And dito guys, medyo madilim na yung kalangitan. Kaya tinigil muna namin yung pagbubong guys. First layer lang yung aming natapos. Ayan, ganyan siya guys. At hanggang dito lang po muna yung aking video guys. Maraming maraming salamat.